Mapagpalang hapon mga ka-curious breeder. Nandito kami ni Mrs. sa Antipolo. Tingnan nyo naman, grabe yung wild ano to eh. Wild pipino. Tumumba na yung aking bakuran. Oh. Ang bilis nilang dumami. Hanggang doon yan sa likod. Pati yung nyug-nyugan, taas na rin. Ito yung aking mga guyabano. Mukhang inharvest na nung kapatid ko. Mamaya meron akong haharvestin. Ayun, mukhang hinog na. Saka yung nandun sa taas. Ayun. Marami yan. Last 2 weeks ago, marami. Mukhang na-harvest na nga nung kapatid ko. Sana pinagtiran ako. Siguro malakas ang hangin dito kasi itong sili oh. Medyo gumewang yung puno niya. May nagbibidyo ko sa kapitbahay. Sabado kasi ngayon. Yung aking mga dragon fruit. Yung langka ko na ano to, grafted. At yung ano to ni Mrs. Yung matawag dito, yung ginagawang tsokolate. Ayan, nagmarkot ako. Ayan, meron ako ritong haharvestin. Dragon fruit. Hinog na siya. Ito. Ito, unknown variety. Buksan ko na. Baka maunahan pa ng kapitbahay. Yan, 30 days or more bago ito mahinog. Pero sa tingin ko pwede na siya. Medyo maliit. Unang bunga. Ayun oh. Ganda ng kulay. Pwede na nga. Gumagalaw na. Tapos may susunod pa akong harvestin. Ito yun. Tatlo. Isa. Dalawa. At ayun, tatlo. Marami yan eh. Nung last 2 weeks ago may mga bulaklak yan. Tatlo lang yung nagtuloy. Ito, meron pa bulaklak dito. Pati rito.
Nag-uulan na kasi kaya hindi na tumutuloy yung flower into fruits. Ito yung mga calamansi ko. Kinukuha nung kapatid ko, sila yung nakikinabang. Ano nga tawag dito? Ano tawag dito, ma, sa tinanim mo?
Kakao.
Kakao, ayun.
Ano nangyari?
Hindi nagtuloy yung ano niya, yung bunga niya nalaglag.
Sayang, nawala.
Kasi nag-uulan, ayan oh.
Naulan kasi eh.
Nabulok.
Isa lang.
Ayun oh.
Patay.
Hindi nagtuloy. Medyo last year ba yun?
Ay, yung ano di oh.
Yung alin? Yun, yung saging na maliliit yung bunga. Saging ng unggoy. Tingnan mo naman yan, no? Tsura niyan, iilan lang. Maliliit pa. Yung puso, pwedeng gawing ginataang puso ng saging. Yan, meron pa rin ako rito guyabano. Yan, may mga bunga rin to. Hindi ko alam kung na-harvest na rin. Yan, ito yung aming pasyalan. Maliit na kubo-kubo lang ito. Pinapasok namin dito sa loob yung mga gamit. Baka kasi mawala. Palagi kaming wala rito once a week. Tapos, may maliit doon. Tulugan. Na pag tumayo ka, pagka ang height mo ay 5'7", siguradong untog ka. Ako nga lang, nasa 5'5 lang yata ako, 5'6". Pag nakakalimutan ko, biglang tayo, untog. Yung mga anak ko matatangkad, yun, madalas mauntog nandito. Ayun, shinare ko lang sa inyo. Teka, papakita ko pala sa inyo kung paano ko i-harvest yung dragon fruit. Yan, meron ako ritong, ano ba tawag dito? Pruning shear. Harvestin na natin to. Yan, malalaman mo ang dragon fruit pag pwede nang i-harvest. Ayan, oh, gumagalaw na siya. Wala nang pores, so hindi na siya pigil. Talagang, ayan. So, walang, isa lang yung kamay ko. Paano ko kukunin to? Ayan. Nahirapan ako, baka bumagsak.
Aha. Pitin ko na lang dito. Hayaan kong bumagsak. Pagputol ko, sabay salo. Wait lang ha. 1, 2, 3. Ayaw. Ayun. Oh, parang naunahan tayo ng ano, kulisap. Ah, okay lang. Saktong-sakto to. Tikman natin to pagka-uwi sa Cainta. Palalamigin ko muna. Sarap. Sarap to. Sige, hanggang dito na lamang mga ka-curious breeder. Merienda kami ni Mrs. mamaya. Bumili kami dyan sa kanto ng turon. Mamaya bilo-bilo. Ano, ito yung harapan ng bahay namin. Kita nyo na to. Maraming tanim si Mrs. at may puno ng mangga. Ayan, malaking puno. Ayun. Okay, hanggang dito na lang mga Curious Breeder. God bless.